Kumusta mga tol? This is me, Fafa Russ ng DroidHero, at isa na namang alamat ang mangyayari ngayon. Alright, nakikita nyo to? Ipapamigay ng DroidHero ang wig na ginamit natin. <laughs> Hindi guys, kasi alam niyo naman na nagkaroon tayo ng pa-contest dahil mamimigay ng helicopter ang DroidHero na handog sa atin ng ating 168 branch. Yan, kaya lahat tayo ay magpasalamat kay Mark. Di ba kayo magpapalakpakan? Alright guys, itong hawak ni Fafa Russ ngayon, yung CX10W4 channel na drone with Wi-Fi and camera na talaga naman nagkakahalaga ng 2,800 pesos. Yan. Ipapamigay na natin ngayon yan. At ang mapalad na nanalo ng helicopter dito sa DroidHero at meron pang freebies na wig. Alright! Pero alam ko yung mananalo dyan, sasabihin hindi na nila kailangan yung drone eh. Ang kailangan nila talaga yung wig. Ito talaga yung gusto nilang makuha. Di ba? Pangarap ng karamihan. <laughs> Alright! Ito na guys, ang nanalo. Ha? Hindi ako titingin. Ang swerteng nanalo ay si Kerlin Amelia Flor Blanco. Ma'am, nanalo po kayo ng helicopter mula po sa DroidHero. Hindi ba kayo ulit magpapalakpakan? So ayun guys, maraming maraming salamat at sa mga susunod natin ng mga pa-contest pa ulit, di ba? Meron pa tayong giveaway dyan na video yung sa Mi Band natin. Guys, sumali lang kayo. So, irarapol natin yun sa katapusan pa, no? Kaya pwede pa kayong sumali. Dito sa DroidHero, guys, talaga namang binubunot natin at nakikita ninyo, napapanood ninyo mismo na meron talagang nananalo. Hindi tulad sa iba.